Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Dinumog ngayon sina Donny at Belle sa kanilang taping sa Pasig na kung saan makikita nga dito na nasa peryahan ang dalawa. Nagmistula ngang may pa-meet and greet itong sina Donny at Belle sa rami nga ng taong nanood at nagpunta para lang makita sila. Makikita nga dito na nasa peryahan ang DonBelle at tila ay sasakay ang dalawa sa sikat na Vikings. Napahiyaw ang mga tao na talaga namang tinawag pa ang pangalan ni Donny at Belle at hindi nga sila nakapaniwala na talaga namang napakaganda nitong si Belinda at napakapogi nitong si Donny. Kaya naman halina't panoorin natin ang iba pang mga clips at video na kuha mula sa taping ni Donny at Belle para sa teleserye nilang Can't Buy Me Love.
Tangina mo, Belle! Si Belle! Si Belle Mariano nga! My God, ang ganda!
Paano ta?
<laughs> Si Kuya.
Picture lang eh. Bibigyan ko lang. Yar! Yar! Yar!
Po sa kanya bawal po.
5, 6, 1, 8, 58. 5.